Kamusta, mga kabida? Welcome sa isa na namang episode ng Bida Listahan, kung saan lagi nating pinag-uusapan ang mga pinaka-interesting, pinaka-nakakagulat, at minsan pinaka-addict na listahan sa buong mundo. At kung ikaw yung tipong hindi makatulog hanggat di nakakascroll sa TikTok o kumakain habang nagre-reply sa comments, nako, para sa'yo talaga tong video na to. Ngayon, pag-uusapan natin ang top 10 pinaka-addict sa social media na bansa sa buong mundo. Titignan natin kung gaano karaming oras ang ginugugol ng mga tao sa social media at kung pasok ba ang Pilipinas sa listahan. Pero bago ang lahat, don't forget to like, share, and subscribe sa Bida Listahan. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong listahan na siguradong ka-adik-adik. Ready ka na ba, kabida? Tara na! Isimulan na natin! Top 10, Vietnam. Sa Vietnam, halos 2 hours and 30 minutes kada araw ang ginugugol ng mga tao sa social media. Pinakapopular sa kanila ang Facebook, TikTok at Zalo, isang local messaging app na parang kombinasyon ng Messenger at Viber. At alam mo bang marami sa kabataang Vietnamese ang gumagamit ng social media para magbenta online? Kaya kahit madalas online, produktibo rin sila. Adik na, may kita pa! Top 9, Philippines. Alam mo ba, mga kabida, ayon sa recent data, ang average na Pinoy ay nasa 3 hours and 34 minutes online sa social media araw-araw. Nung mga nakaraang taon, lagi tayong number 1 sa world ranking pagdating sa socialmediausage. Pero ngayon, may mga bansang lumampas na sa atin. Still, Pinoy pa rin ang isa sa mga pinakaaktibong netizens sa buong mundo. Wala yatang makakapantay sa Pinoy pagdating sa scroll pa more! Trivia time, kabida! Kilala mo ba si Tim Berners-Lee? Siya ang isang British computer scientist ang gumawa ng World Wide Web noong 1989. Dahil sa kanya, nagkaroon tayo ng website, Google search, at syempre, social media. Kung wala siya, baka ngayon nasa labas pa rin tayo, nagte-text sa Nokia 3110. Top 8, Mexico. Ang mga Meksikano ay nasa social media ng halos 3 hours and 15 minutes bawat araw. Mas kilala sila sa paggamit ng WhatsApp, Facebook at Instagram para makipag-chat sa pamilya, lalo na sa mga kamag-anak nila abroad. At syempre, TikTok din! Ang Mexican TikTok dance trends ay kasing wild ng mga fiesta nila. Todo energy, todo sayaw. Top 7, Japan. Surprisingly, isa sila sa mga pinakamababang oras sa listahang ito. Mga 1 hour and 10 minutes lang kada araw. Bakit kaya? Kasi sa Japan, mas prefer ng mga tao ang privacy at mas madalas silang nagbabasa ng balita o manga online kaysa mag-post. Pero kahit reserved sila, grabe naman sa tech. Japan pa rin ang isa sa mga unang bansa na nagkaroon ng 5G at super fast internet connection.
Trivia ulit, mga kabida. Alam mo ba kung kailan nagkaroon ng internet sa Pilipinas? Noong March 29, 1994 sa University of San Carlos, sa Cebu, unang nag-connect ang Pilipinas sa internet. Tawag pa nga doon ay Philippine Internet Launch. At simula noon ay hindi na natin iniwan ang onlineworld.
Top 6. Russia. Mahilig sila sa kanilang sariling apps tulad ng VK, isang app na katulad ng Facebook at Telegram. Ang average na Russian nasa 2 hours and 20 minutes sa social media araw-araw. Madalas nilang gamitin ito para sa news at memes. Oo, kahit mga bear memes, kabida. Top 5. Indonesia. Ito naman sa top 5 ang isa sa ating mga kapatid sa Asia. Nasa 3 hours and 11 minutes kada araw online. Kilala ang mga Indonesian sa pagiging super active sa TikTok. In fact, isa sila sa may pinakamaraming content creators sa Asia. At dahil sobrang laki ng bansa nila, social media rin ang nagiging tulay nila para mag-connect sa isa't isa. Trivia muna ulit. Ito naman ay fun fact. Alam mo ba na ang unang social media platform sa mundo ay hindi Facebook, kundi 6degrees.com? Na-launch ito noong 1997 at doon mo na pwedeng i-add ang friends mo at gumawa ng profile. Parang ninuno ng Friendster at Facebook. Top 4. Brazil. Kung sa atin may Marites, sa kanila naman ay may Fofoca. Average nila, 3 hours and 46 minutes kada araw sa social media. Facebook, WhatsApp at Instagram ang mga paborito. At halos lahat ng Brazilian ay may group chat para sa kahit anong bagay, mula sa family hanggang sa pets. Top 3. United States. Ang mga Amerikano ay nasa social media ng 2 hours and 25 minutes kada araw. Dito rin nagsimula halos lahat ng malalaking platforms: Facebook, Twitter or X, Instagram, Snapchat, TikTok, US version, name it. Sila talaga ang original influencers ng internet world. Trivia time ulit, kabida. Alam mo ba kung sino ang founder ng Facebook? Si Mark Zuckerberg, kasama ang mga kaibigan niyang sina Eduardo Saverin, Andrew McCollum, Dustin Moskovitz at Chris Hughes. Ginawa nila ang Facebook noong 2004 habang nasa dorm room pa sila sa Harvard University. Sinong mag-aakala na ang simpleng website ng magkakaibigan magiging isa sa pinaka-popular na social media sa buong mundo? Top 2. India. Sa dami ng population nila, higit 1.4 billion tao. Halos lahat may smartphone at access sa data plans na sobrang mura. Nasa 3 hours and 2 minutes sila kada araw online at milyon-milyon ang nanonood ng YouTube at Reels araw-araw. Sa India, ginagamit ang social media hindi lang pang entertainment, kundi pati na rin para sa business, education at kahit political discussions. Sobrang laki ng kanilang online community kaya halos bawat brand may sariling Indian influencer.
At finally, ang number 1 sa listahan, China. Kahit bawal sa kanila ang mga Western apps tulad ng Facebook, Instagram at X or Twitter, hindi ibig sabihin na hindi sila online. Baligtad pa nga. Gamit nila ang mga sariling social media platforms gaya ng WeChat, Weibo, Douyin or Chinese TikTok at Xiaohongshu. At halos 4 hours a day silang online. Sa China, halos lahat ng communication, entertainment at information ay dumadaan sa mga local apps na sobrang laki ng user base. Daang-daang milyong tao ang kasabay mong online sa bawat oras. Bukod pa dyan, sobrang bilis ng kanilang internet adoption. Pati mga senior citizens, gumagamit na rin ng Douyin at WeChat araw-araw. Kaya hindi lang sila madalas online, kundi buhay na bahagi na talaga ng araw-araw na kultura nila ang social media. Hep hep, eto pa, kabida, ang isa pang trivia. Alam mo ba kung ilan na ang active social media users sa buong mundo ngayong 2025? Mahigit 5.4 billion users na. Ibig sabihin, halos dalawa sa bawat tatlong tao sa planeta ay may social media account. Grabe, no? Talagang konektado na ang buong mundo. Sa isang click, isang scroll, at isang like. So ayan, kabida, yan ang top 10 pinaka-addict sa social media na bansa sa buong mundo. Ikaw, ilang oras ka kaya online kada araw? I-comment mo sa baba at tignan natin kung pasok ka sa world record. Kung nag-enjoy ka sa listahan na to, don't forget to like, share, and subscribe sa Bida Listahan para sa susunod na video, ikaw na ulit ang bida sa listahan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, stay bida, kabida!